Hindi ba ito ang binatang madalas maghatid dito kay Lisa? Eto oh, na-aksidente.
Ha?
Inay! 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 Paano ba ang mangarap? Kailangan bang nakatapak ang iyong mga paa sa lupa habang nakatingala ka sa langit? O ang katawan mo'y nakalutang sa ulap at nakamasid ka sa lupa na alam mong naghihintay sa iyong pagbagsak? Benny, noong una tayo magkakilala, naisip kong ikaw ang katuparan ng aking mga pangarap. Ang yumaman, ang mabuhay ng maginhawa, at nang tayo magkasintahan na, sabay tayong nanaginip ng gising. Ang gaganda ng ating mga plano. Ngunit ngayon, lumabo ang bukas na hinaharap. Paano pa ang mangarap ngayong wala ka na?
Pagtapos ko ng pag-aaral, magpapakasal tayo. Ipagpapatayo kita ng bahay. Pati ang inay mo isasama natin doon. Ilalayo ko kayo sa lugar ninyo.
Napakasarap pakinggan. Magkatotoo sana ang lahat ng ito. Pero natatakot ako, Benny. Natatakot ako hindi tanggapin ng mga magulang mo. Mahirap lang kami. Hindi kami bagay sa pamilya niyo.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ang importante, mahal kita at mahal mo ko. Walang pakialam yung ibang tao.
Benny, may problema tayo. Hindi ako dinatnan ng buwan na ito eh. Baka kaya...
Baka naman delayed lang.
Pero regular ang dating ng period ko eh. At saka masama ang pakiramdam ko.
Ipache-check up kita sa doktor. Pag positive, magsasabi na ako sa parents ko. Madadali yata ang kasal natin. Wala ka bang tiwala sa akin, Lisa?
Nag-aalala lang ako.
Bigay ito sa akin ng mama. Pamana pa raw ito sa kanya ng lola. Bilin niya sa akin. Ibigay ko raw ito sa babaeng pakakasalan ko.
Lumaboy ka?
Inay!
No, Aling Ising.
Pagkatapos uuwi ka ngayon, sasabihin mo, buntis ka! Ano gusto mo gawin ko? Ang maglulaglag sa tuwa, walang niya kang babae ka! Walang niya ka! Hindi naman ako nagkulang ng pangaral sa'yo!
Tama na ho, Aling Ising.
Walang niya ka talaga! Naku, buntis ka pa ngayon! Naku! Nakakaiyak ka.
May kaya ka nga sa buhay, lalaki ka. Wala ka namang hanap buhay. Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Mahirap lang kami. Karangalan lang pinagmamalaki namin sa mundong ito.
Huwag ho kayong mag-alala. Bukas na bukas din isasama ko dito ang mga magulang ko. Bye.
Lisa, sa palagay ko eh, hindi na darating yung binatang yon. Ang mabuti pa magbihis ka na at baka mahuli ka pa sa klase mo.
Darating si Benny, Inay. Hindi niya tayo bibiguin.
Ising! Ising! Naku, Ising!
Oh, Luding, bakit?
Hindi ba ito ang binatang madalas maghatid dito kay Lisa? Ito oh, na-aksidente.
Ha?
Inay! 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 Inay!
Lisa, tama na anak. Gabi-gabi na lang wala ka nang ginawa kundi umiyak. Baka magkasakit ka niyan, makakasama sa bata.
Hiyang-hiya ako, Inay. Hiyang-hiya ako sa inyo.
Wala kang dapat ikahiya. Di ka niloko ni Benny. Hindi siya nagkulang sa'yo. Ang kapalaran ang nagkulang sa'yo, anak.